Hello mga kasari, ayan. Uh, ano tayo, karating lang ng bill natin sa kuryente, ayan. Ngayong January, ngayon ay January thirteen, ayan. January thirteen na mga kasari. Ayan, karating lang ng ating dalawang bill. Tingnan natin kung magkano yung kuryente natin ngayon, January twenty twenty-four. Bumaba kaya or tumaas? Kasi noong nakaraan, yung kuryente namin ay is nasa six, six thousand. six K. Ang binayaran ko nakaraan. six thousand. Ayan, magkano kaya ngayon? Uh, tingnan natin. Ayan. January twenty-one ang ano niya. Ito sa letter E. Yung doon sa kabila is ito. Ayan, four thousand. four thousand ten. Ito, yung dito, ito ha, dito. Ayan, sigurado mataas ngayon dito kasi nga um, binuksan yung malaking freezer sa likod, kaya sigurado mataas din. Diyos mio Marimar. <laughs> Ayan. Wow. three four. Ayan yung kuryente natin dito sa store. Ayan, i-total natin kung magkano lahat. Grabe na naman yung bayarin natin sa kuryente. Kuryente pa lang ito. Grabe. three, four, eighty-three. three, four, eighty-three point seven one plus four thousand ten point fifteen. three thousand. Ay, wait lang. four seventy-one plus four thousand ten point fifteen. Ayan, ang lumalabas na kuryente natin. Yan, ang, ang total is seven thousand four hundred ninety-three point eight six. Grabe. <laughs> Laki ng kuryente natin, kulang-kulang seven five. Bumaba na yung nakaraan. Se, ah, six thousand ngayon. seven thousand ulit. Ayan, ayan lang yung update ko uh, ngayong, ngayong January thirteen. Ayan, kuryente, ano natin, ang taas ng kuryente natin. Ayan lang mga kasari.